Di ba sabi ko pag dumating si Magda sabihin mo wala ako?
Yun nga po ang sinabi ko. Tinanong ako ni Aling Magda, asan ang inay mo? Ang sabi ko, ang sabi ng inay, pag dumating si Aling Magda, ang sabihin ko, wala daw siya. Mali ba ako, Nay?
Eh bakit ba ako tinuro sa kusina?
Kuya, saan ka ba, Nay?
Nasa kusina! Lumayas-layas ka sa harapan ko! Six nine! Six nine! Six nine! Oh! Umaakit-akit ka na naman dyan pag nahulog ka!
Nay, bakit po?
Bumaba ka dyan, pumunta ka dito at may sasabihin ako sa iyo!
Wait lang po, Nay.
Di kayo sabi ko sa'yo, huwag kang akit ng akit ng puno!
Nay, ano po yon?
Pag nakita kita ulit umakit ng puno, makikita mo.
Naglalaro lang, Nay.
Umupo ka dito at may sasabihin ako. Pag dumating si Maring Magda, sabihin mo wala ako.
Bakit, Nay? Iyan dito ka naman.
Bakit ba mas marunong ka pa sa akin? Sundin mo ang sinasabi ko. Pag dumating si Maring Magda, sabihin mo wala ako.
Eh, nandito ka nga, Nay.
Ano kang kulit mo?
Nay, sabi ko na sa'yo kahapon. Alam ko na yan, Nay.
Ano kang alam mo na?
Inay!
Ano ka?
Wala kang sandaan, oh.
Alam mo pala, nambibwisit ka pa. Basta pag dumating mo, wala ako ah.
Opo, Nay.
Mare!
No, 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 no.
Mare! Mare! Maring Aneng! Maring Aneng! oh six nine! Nasaan ang iyong inay?
Ang inay po.
oh six nine! Nasaan ang nanay mo?
Ang sabi ng inay ko, pag dumating si Aling Magda, at kayo yun,
Oh, ay ano daw?
sabihin ko daw po na wala ang inay.
At saan nagpunta ang nanay mo?
Sabihin ko nga daw po na wala ang inay.
Eh, asan ba ang nanay mo?
Andun po sa kusina.
Ah! Maring Aneng! Maring Aneng!
Uy, Mare! Tamang-tama, kakaharvest ko lang ng itlog.
Mare, kaya nagpunta ako dito.
Mare, dali mo na yung itlog. Mare, kape, gusto mo?
Ay, hindi na, Mare. Alam mo naman kung bakit nagpunta ako dito.
Ah, talbos ng kamote, Mare. Marami ako dyan, Mare. Masarap na panggulay yun, Mare.
Mare, marami pa akong sisingilin. Ang kailangan ko, yung hulog mong isang daan.
Ay, oo nga pala.
Asa na?
Ay, eh kasi, Mare.
Ano ba naman yan, Mare? Unang araw ng hulog, sabit agad. Kaya nagdadalawang isip kaming pasalihin ka. Sa totoo lang, nung nalaman ng grupo na nasali ka, ang daming kontra. Yung iba, gusto nang umatras. Ako lang, Mare, ang nakipaglaban para sa iyo. Ang sabi ko, sagot na kita, Mare. Pero ito na ang kinakatakutan ko. Unang hulog, sablay agad. Hay, naku naman! Eh, isang daang hulog yan, Mare. Kaya mo ba talaga yan?
Oo naman, Mare. Kaya ko yan.
Mas maigi pa, Mare. Isole mo ng pera. Kaysa araw-araw, sumakit ang ulo ko.
Naku, wag, Mare.
Teka muna. Di ba kahapon kabibigay ko lang sa'yo ng ten K? Asa na?
Yun na nga, Mare. Pinangbayad ko ng kuryente yun, eight K.
eight K? Oh, di may two K ka pa?
Pinagpariban po niya yung toke ng buhok niya.
Six na... Mare, isusunod ka na sa iyo yung isang daan mamaya, ha? Pasensya ka na.
Ay naku, Mare. Wag na wag mo akong isasabit. Ipopost kita sa Facebook.
Grabe ka naman, Mare. Facebook agad!
Alam mo namang maliligalig din ang ating ibang kumare.
Kasali ba yung si Cora?
Pati si Aling Bebang, alam mo naman ang ugali nun.
Nay, di ba may utang ka pa rin kay Aling Bebang?
Oo nga, lagi kang ichinichismis ni Bebang. Hindi ka daw nagbabayad.
Basta, Mare, mamayang hapon gagawan ko yun ng paraan.
Basta Mare, wag mo akong ipahihiya ha.
Oo, Mare.
Basta Mare.
Oo nga, Mare.
Mare ha!
Oo, sigurado mamaya.
Pasari-sari sa paluwagan. Unang sumahod, tapos unang hulog. Sabit agad, ang kapal ng mukha.
Di ba sabi ko pag dumating si Magda sabihin mo wala ako?
Yun nga po ang sinabi ko. Tinanong ako ni Aling Magda, asan ang hinay mo? Ang sabi ko, ang sabi ng inay, pag dumating si Aling Magda, ang sabi ko, wala daw siya. Mali ba ako, Nay?
Ay, lintik na bata to. Eh, bakit ba ako tinuro sa kusina?
Kuya, saan ka ba, Nay?
Nasa kusina! Lumayas-layas ka sa harapan ko!